Go.
Guys, mag third game kami guys kasi si Kuya ang laging nananalo.
Oo, dapat makawala. Di ba dalawa?
At saka si Ate Rinrin.
Tapos dalawa kami ng Hindi kami, hindi niyo ako pinaikot.
<laughs> Yung tatlo guys, ito.
Inayos niyo lang gamit.
At saka yan. <laughs>
Talo ko. Ano ikot-ikot? Kasi di ba dalawang kamay nakatali.
Wala.
Tapos dapat
Again.
Ay, alam mo yan yan, di ba?
Tatlong game ako.
makawala ka. Tapos magkadugtong yan.
Ulit.
Tapos Mamaya magluto?
Tingnan nyo guys. Ngayon guys, ang palaro ko ngayon guys, kailangan nilang punuin yung baso ng tubig. Yung unang makapuno guys, sila yung mananalo.
Paano pa na ba? Paano pa na?
Punuin nyo.
Gamit to? Gamit Ay, tao, tao, malaki!
Oo. Ay, wag yan. <laughs>
Ay! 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 Madaya! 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 Ito sa'yo.
Ayan guys.
Bawal yun.
Ayan.
Dapat to.
Punuin nila yung baso.
Bilisan mo, bilisan mo, ikot ka agad. Yan! Bilisan mo, ikot ka agad! Kalabanin mo yung kapatid mo!
Masagi pag ito isang baso.
Sige!
Hala!
Bilis! Ano agad?
<laughs>
Bilis! Sila! Uy! <laughs> Wait lang! Ah! Dali, bilis eh! Nakakatakot! Ikot ka rin, ikot ka. Tim, para puno. Dahan-dahan lang dapat para mapuno.
Ah!
Tim, dapat dahan-dahan lang para puno.
Paano nagmamadali kayo pagdating wala na laman yung kutsara?
Tayo magmadali, guys. Uy, wait lang ah.
Kahit, kahit di na, kahit di na kayo umikot, dyan na lang.
Sige pa, sige pa. Tabi rin, wag ka na umikot. Uy, uy, wag ka na umikot. Uy, wag kayo makulit.
Wala na.
Ah, natapon!
Daya!
Natapon! Natapon! Natapon!
Kalma lang, kalma lang, kalma lang.
Wala na.
Kalma natin. Yan nyo sila. Ano yan?
Wala na.
Lugi, lugi, lugi.
Nasa, nasa sahig na yung, nasa sahig na yung tubig.
Dandan, dandan. Wait lang! Te, bilis! Kailangan natin makuha, hindi po tayo nananalo!
<laughs>
Bilis! Dadan! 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 Hoy, ano ba yan? Ay!
Bilis! Bilis!
Hoy!
Hoy!
Wala na!
Uy!
Sige, sige. Mamaya na muna, mamaya na muna. Sige, lagyan niyo muna sa inyo.
Hayaan mo na! Mananalo nga tayo eh!
No! Uy, kasi tinusod niyo yung langgana.
Hayaan mo muna sila, hayaan mo sila. Hayaan mo muna sila, Tren.
Tinunggal niyo. Kawawa naman kami dito.
Eh, dinidikit niyo kasi ang daya niyo.
Go na! Galaw na kayo! Huwag niyo kasing kaming banggain! Ang O A niyo dyan eh!
Puno sabi!